So, good day mga katoyong. So, kita niyo mga halaman ko. Mahilig ako sa mga halaman pero kikwento ko sa inyo at pakikita ko sa inyo yung video na to na maraming namemeke ng halaman, lalo na yung mga nagtitinda sa palengke. Huwag kayong masyadong kakagat sa mga offer nila. Kunyari, mayayabong yung mga binebenta nila. May ugat pero wala namang ugat yung halaman na binebenta nila. Pag nakita nyo, sagana sa ugat, pero buksan. Pero pag tinanim mo, patay yun kasi hindi yun ang tunay na ugat. So, ito yung video. Panoorin nyo. Pakikita ko sa inyo tunay na video.
Yan yung halaman na sinasabi ko, mga katoyong. Sariwang sariwa, buhay na buhay. Ayan o, buhay na buhay yan. Buhay na buhay po. Tingnan niyo po yung ugat, parehas na ugat. Ibang halaman pero magkaparehas ang ugat. Natoyo po kami yan. Ngayon, matigas po ito. Binaklas ng mister ko, yan, ang halaman. <clears throat> Yan po ang ugat niya, humiwalay, humiwalay. Tapos, ito, hindi ko na, nakatali lang po ng sinulid. Yan, galing po to sa Apo. Yan. Pag-ingat po kayo, ha. Ayan po, kumuha lang po sila tig-isang dahon. Nagsama-sama, ayan, oh. Yan. <clears throat> Pinagsama-sama. Naghuyo po kami. Ito, ayan. Ang ganda, naengganyo. Tingnan niyo po. Ang ganda, pati ugat. Pero magtataka po kayo, ang tigas nito. Kailangan. Oh. Nakabalot ng ugat ng damo. Ito pong sa, ito, ngayon pa lang mababaklas yan ng, yan. Sana, pero maganda. Sana mapatubo ko pa rin. Try po namin mapatubo ito kasi ang ganda naman talaga. Pero dito po tayo, amo. Dito po tayo. Ito po yung dito natin makikita kung hindi tayo naloko, am. Yung ugat po, hindi mo maganyan. Yun, ha? Ayan po, ha? Tingnan niyo po, ha? Bubunitin natin, no? Ayan, oh. Uy, wow! Ang ganda ng ugat. Ang ganda po ng ugat. Ito po yung ugat na humiwalay.
O, tali po ng sinulid. Ayun yung sinulid. Siya, ang tao. Ay, Dora. Pansinan keni dana, hotel, hotel, parehas lang parehas. Wis kay ba't selo santoren? Kasi da, po dapat gabing niya. Ika, oh. May hila.